are i am Makinig kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasat, at magsulat Mag-drawing, magkulay, sa man Halina pakikan, mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene Makinig kay Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto kay Teacher Arlene Kidney, Kid teacher, are you? teacher are nakinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina at matuto kay Teacher Arlene. Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher AD YouTube channel. Bye-bye!